Hidden gem na food tripan ba ang hanap nyo? Kung ganon, para sa inyo ang video na to dahil dito sa natagpuan namin food tripan sa lugar ng Quezon City na kahit nga hindi sikat sa social media ay talaga namang dinadayo na at binabalik-balikan ng kanilang mga parokyano. At dito nga sa napakatahimik na lugar na ito ay hindi mo nga aakalain na may nagtitinda pala ng mga nagsasarapang pagkain na bukod nga sa naka-unli soup ka na, naka-unli gravy ka pa. Kung malakas ka naman sa kanin ay mag-a-add ka lang ng thirty pesos, naka-unli rice ka na din. At dito nga ay meron silang mga nagsasarapang pagkain na bukod nga sa napakamura ay talaga namang masisiyahan ka pag natikman mo. Meron sila ditong barbecue chicken na sa halagang one hundred twenty-nine pesos, beef steak one hundred nineteen pesos, grilled pusit one hundred forty-nine pesos, T-bone one hundred thirty-nine pesos, sisig a la carte na sa halagang one hundred ninety-eight pesos na good for two to three person na. At kung gusto nyo naman humigop ng mainit na sabaw ay meron din sila ditong papaitan na sa halagang eighty-nine pesos lang. At dito nga lang yan sa Sizzlingan sa Kanlaon na matatagpuan naman sa number seventy-three Kanlaon Street, Barangay Lourdes, Quezon City. At open naman sila dito mula eleven A M to ten P M. So paano mga boss? Gutom na ba kayo? Tara, kain tayo!
Yun.
So yun guys, titikman na natin yung mga in-order natin dito sa isang hidden gem na kainan dito sa Kanlaon Street, dito sa Quezon City. So ito yung ano, Sizzlingan sa Kanlaon. So napakaganda ng lugar. Yung peso nila malaki, mahangin, mura pa yung mga pagkain nila dito. So umorder tayo dito guys ng kanilang ano yan, grilled pusit, worth one hundred forty-nine pesos. Yan. Tapos naka-java rice na siya. So tikman na natin yan. Tikman muna natin ng walang kanin. Hmm. Ang sarap ng pagkakatimpla ng pusit nila. Kasi maganda dito guys, unlimited gravy, unlimited soup. So magsawa kayo. Yung kasama natin si Boss A J, oh. Mga bakbak na sa gilid.
Sarap po. Ano ano nila oh.
Yan, tikman na natin na may kanin to. Hmm. Sarap. Pati yung Java rice nila. Ang sarap yung pagkakatimpla. Yung sabaw nila, oh. Unlimited soup yan. Hmm. Grabe, sarap ng sabaw. Tapos umorder din tayo nung kanilang ano, sisig na a la carte, ano, worth one hundred ninety-eight pesos. Siyempre, tikman din natin yan. Ayan.
Jacob Ben.
Hmm. Sarap ng sisig nila.
Hirap ng
Hmm. Sarap. Tapos umorder din tayo dito mga boss ng ano, papaitan. Ayan. Worth ninety-eight pesos. Ayan, tikman na natin yan.
Yun, no?
Hmm. Sarap. Yung papaitan nila, sakto lang yung pagkapait na.
Ayun na.
Tapos umorder din tayo guys ng kanilang red iced tea. So it, itong isang pitcher na to worth sixty pesos. Pero kung lima kayong kakain dito, free na tong isang pitcher na to. So tikman din natin yung kanilang drinks. Hmm, panalo to ha. Sarap yung iced tea nila. Dito guys, di nyo akalain no. Naglalakihan yung mga bahay na nakapaligid dito sa Kanlaon, pero merong food tripan na mura. Oh, start ng ninety-eight, ang pinakamahal nila is ano, one hundred ninety-eight pesos lang. So mabubusog ka na. Only gravy, only sabaw. Magsawa ka.